Taas daw, no?
Inaramid mo. Kanya inaramid nan.
Kumusta nga, Jay? Ko nga eh. Ajay,
Eh, may isang driver na tapos sa dati itong magsult ng open. Patay dito ko para makita niyo.
pati atoy motor. Atoy. Ah, gumilid kayo, gumilid kayo. Ta, baka ma-aksidente kayo dyan.
Honda F D.
O N F D. Yung kay...
Tawag
Pay, nakaturog ka, manaw. Nakatulog ka.
One, sir?
Nakainom ka, hindi?
Video.
Bakit, saan ka galing?
One seven eight, sir.
Ha?
One seven eight.
one seven eight. Umaga ka na umuwi. Wala kang kasama?
Wala, sir. Ako lang.
Ba't taga saan ka?
Quezon, sir.
Bakit kasi ano, hindi ka nagpamunaw?
Marod, sir. Mistake ng Orteza.
Oh, di... Malaking problema to. Huwag kang...
Yung nakaturo ka nga ron, sir.
Dapat hindi ka nagdadrive na nakainom, inaantok. Hindi, tignan mo yung nangyari. Kawawa naman yung mga ano mo, buti ganito lang yung nangyari. Paano na lang kung may nangyari sa kanila? Okay na yung anak niyo, madam.
Hindi naman ako tumatakas, sir.
Nasaan na yung anak niyo?
Kita mo naman tumatakas.
Sige, tawa ka pa.
Umuwi na po siya.
Kaya mo na. Iiwan mo na, kuya.
Kung hindi po namin ini kung hindi po namin nakita pupunta kayo dito sa amin, natamaan ko yung bata, baka namatay yung bata.